Invite them muna.
Hello po, ayun po, I'm Jhassy Busran and I'm inviting you all po to please support and watch our movie Unspoken Letters po. Sana po ay suportahan niyo sa December thirteen na po ito in cinemas nationwide.
Ayun, naputol kasi yung message mo nung in-interview kita last time.
Oh, yes.
Yung message mo for S B nineteen sa pinagdadaanan nila.
Ah, hala, baka maging emotional tayo. Eh, charis. Grabe, miss na miss ko na kayo. Ang mes ah, ano po, parang, hmm, ewan ko po, parang medyo lie low po muna siguro.
Bakit miss miss kasi hindi sila lumalabas lately? Hindi mo alam what's going on, Lilos.
Pero ayun po, naiintindihan naman po namin yan and we're alam basta gusto lang po namin paalam sa kanila, nakasuporta pa rin kami kahit anong mangyari po.
Whatever it is.
Kailan man nila parang feel na kailangan na nilang bumalik, nandito lang kami and gusto ko lang sabihin na you've saved me more than ano pa, sobrang daming beses na na ako na-save.
Oy. Mm.
So, itong maliit na pinagdadaanan niyo, an ano, sino ba kami para hindi kayo suportahan at tulungan?
Oo.
Parang alam niyo po yung gano'n. So, sana ay tatagan niyo pa and maraming maraming salamat kasi alam namin na ginagawa niyo yung best niyo para ma-keep in touch sa aming mga eighteen and basta mahal na mahal ko kayo and nami-miss ko na kayo sobra.
Eight.
Alam niyo po, ang daming parang may times talaga na nitong mga nakaraan, nagso-scroll ako sa phone ko, tinitignan ko yung mga videos ng mga concert nila, ta's umiiyak talaga ako kasi parang na yes, totoo po kasi parang grabe na, grabe yung pagka-miss ko sa kanila ngayon.
Parang ngayon nga, parang naiiyak ka eh. Tingnan mo yung boses mo.
Lagi nga po ako nagpo-post sa sa Instagram ko na nami-miss ko na sila, ganito po, ganyan. Basta nandito po kami nandito kami para suportahan kayo kung ano man ang
Meron, meron ka bang suggestion sakaling, whatever the reason is, na kailangan mag-name change? May suggestion ka na pangalan?
I think ano, very a-agree naman siguro sa'kin yung mga mga mostly sa mga eighteen is yung tawag din po sa kanila sa'min, tawag namin sa kanila is the Mahalima, which is mahal and lima sila.
Mm.
So, parang pinagsama, Mahalima. So, I think it would be good po, but sana maayos yung sa S B nineteen kasi alam natin grabe nila pinaghirapan para makilala as S B nineteen. So, parang ang sakit naman nun, especially sa mga fans din na nagginapang din yung para mapakilala sa kanila. Parang isang iglap, mabubura yung ganun. So, pero kahit anong mangyari, nandito kami to support.
Finally, last question, bilang eighteen, ano pwede mong gawin bilang eighteen at this point na ganito yung karera nila?
I think wala naman kami magagawa legally to like, you know, ganito pa. Para ang magagawa lang namin, magagawa ko na parang iparamdam namin sa kanila through like social media or what na whatever happens, nandito kami. Kahit matagal man sila na hindi muna magparamdam, nandito pa rin kami. Kahit anong mangyari, nasa likod nila kami. Kasama nila kami sa laban nila. Na hindi lang silang lima, hindi lang buong one Z Entertainment yung nasa laban na to. Kasama nila yung buong nagmamahal sa kanila, lahat na nagmamahal sa all over the world.